Alam mga boss, ayan. Tsura ko. Install na tayo ng cube natin. Ayan po. Helper ko. Pinapa-ano natin dyan sa kanya kasi hanggang ngayon masakit pa rin ang balikat ni Boss Ray. Tingnan mo sa tansi, no ha? Pag nag-install tayo mga boss, huwag tayong tiwala sa sukat-sukat. Op! No, atras mo yan, no? Yung tansi malayo, oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Diba? Dapat parehas siya sa tansi. Huwag mo akong dadayain. Yan, halos dito. Tapos na tayo. Hindi na lang doon sa side na yan. Tapos, yung paikot dito. Nabaklas na rin po namin yung kesame. Ay, si Boy Labo nagbabaril. Ayan siya. Kanya-kanya kami ng ano mga boss. Ng obra. Lagyan mo lang nasa guhit yan mga boss. Teka, para nakababa yan, Mila. Ah. Ay, mga pala. Ang babaril na naman yan. Naingay-ingay yan eh. Ah, di ba? Ay, kasi yan, mga yan tao na yan, bingi na yan mga boss. Hirap kasi yung wala sa ayos yan. Gagalit ang boss natin. Siyempre, pag tinignan yan dito, wala sa ano ah, hindi nakatansi, baluktot ah. Di ba? Dapat ayusin nyo yan. Hindi pwede yung ganyan. Kaya nga may tansi eh. Hindi pwede yung tansya lang. Kaya malakas pa naman mamintas mga boss sa trabaho eh, yung pong ano, mga magagaling. Di ba? Pag sinabing, tinignan, ba't baluktot to, sino gumawa? Oh, si Nano. Ganun lang yan mga boss. Ano po. Ang haba ng buhok ko. Para ako si Eugene. Okay mga boss, abang-abang lang. Mamaya magsisimula na tayong maglagay ng PVC panel. Ano po, mga iniisip pa tayong gagawin natin pero sa ngayon siguro okay na yan. Okay, sige mga boss, ingat-ingat.